Hello mga kasari, so ayan, nagbibilang pala ako ng barya dito sa aking tindahan mga kasari. Bali, yung ginagamit ko palang arinola dito sa aking tindahan ay dalawa, isa kasi sa piso ang laman yung malaking arinola mga kasari, yung maliit naman ay yung laman nito ay tig limang piso at saka sampung piso. Bali, pinaghihiwalay ko pala yung limang piso at saka yung tigpipiso mga kasari dahil nga minsan ay pagkakamalan mo kasi ito limang piso yung piso. Kaya ito yung ginagawa ko mga kasari para kahit papaano ay mabilis kasi ito makuha talagang pag nagsuklian tayo at saka magbibilang nga ako ngayon dahil magpapautos ako sa aking anak na mamili ng mantika at mga sigarilyo mga kasari dahil naubusan na ako ng aking mantika at malaking tulong talaga itong mga barya-barya mga kasari dahil dito talaga ako kumukuha ng aking pamimili, lalong-lalo na pag nagigipit talaga ako at talagang puno na kasi itong lagayan ng aking arinola mga kasari, kaya nagbilang talaga ako dahil nga malaking bagay talaga ito yung ating mga barya-barya dito sa aking tindahan mga kasari, kaya paggipit talaga yung tindera dito sa barya kumakapit. At ayan na nga, binilang-bilang ko na at sumunod ko nga binilang itong limang piso at saka tig sampung piso. Bali inuna ko pala yan pagkukuha at saka pa mamimili mga kasari yung lumang limang piso at saka sampung piso at lalong-lalo na tigpipiso ang iniiwan ko nga dito sa aking tindahan sa aking arinola ay yung mga bago mga kasari, kaya inuuna ko talaga yung panamimili yung mga luma talaga para kahit papaano ay mabawasan yung aking mga lumang-lumang barya dito sa aking tindahan. At pagkatapos niyan, dumating na pala yung aking anak na inutusan kong bumili ng mga sigarilyo at ito mantika mga kasari dahil nga kahapon pa ako wala naubusan ng aking mga mantika at nilagay ko nga nandito yung aking mga mantika dahil nga para hindi mababasag dahil nga may nabinta na ako dito na isang buti mga kasari. Ang bilis kasi maubos itong aking mantika dito sa aking tindahan mga kasari, kahit tumaas nga ang presyo, siyempre tataas din aking presyo dito sa aking tindahan. Hindi naman pwede na mataas ang presyo tapos mababa yung ating tinitinda mga kasari.